Pumunta kami sa isla ng Guimaras para sa panibagong proyekto na pagtataniman ng iba't ibang uri ng mga fruit-bearing trees na pinili at gustong itanim ni client. Ang napag-usapan, kami ang susupply ng iba't ibang uri ng mga fruit-bearing trees, kagaya na lamang ng mga kalamansi, avocado, durian, mulberries at rambutan. Ito ang paunang proyekto na sinabi ng client at gusto niyang makita ang outcome, talento sa aming gawa. Kung maganda nga ba ang magiging simula. Kasama na dito sa napag-usapan ang regular na pagbisita sa loob ng 2 buwan na pupuntahan ng aming regular na teknisyan na magsasagawa ng pruning, pest and disease management at fertilization. At yun ang napapaloob sa aming kontrata.
Ito ang area located dito sa isla ng Guimaras na proyekto natin na pinagtamnan natin ng mga iba't ibang uri ng mga pananim kagaya na lamang nito ng kalamansi, mulberries, rambutan, lansones, tsaka mga mangga. Ang kagandahan sa area na ito ay slopey. Kung inyong mapapansin, grabe yung mga damo na nandito kasi dati itong tinatalian ng mga baka.
Ang gusto ko sa area ng client ay open field at siguradong supisyente ang sikat ng araw at hindi na kinakailangan na mag-install ng drainage system dahil ito ay slopey at maganda ang water system dito kahit sila ay nasa isla. Dati nagpatanim na dito si client pero hindi naging ganon ka-successful ang nangyari.
Ganito ang aming ginagawa. Naglalagay kami ng mga tali para maging hile-hilera ang mga tanim. At ang kagandahan sa hile-hilerang mga tanim ay makokontrol natin o makukompute natin ang pag-spray natin sa ating mga halaman. Ang ating ginagawa dito ay naglalagay tayo ng mga abono. Ito ay mahalaga para magiging supplement ng halaman habang ito ay maliit pa. At ito rin ang magsisilbing booster. Pagkatapos ng paglagay ng abono ay gagawa na kami ng pruning. Napakahalaga ang pag-pruning natin sa ating mga bagong tanim na mga halaman kasi ito ang magsisilbi sa kanila ng guide kung ano ang gusto nating maabot ng mga halaman. Kasi pag atin itong napabayaan at hindi natin na-prune ay posible na ang kanyang paglaki ay pagapang at hindi pataas. Mas maganda na ma-reach muna ng halaman yung kanyang paglaki na pataas kasi kaya niya na mag-compete sa mabilis na pagtaas ng mga damo at hindi siya agad-agad masabitan ng mga damong baging. Kaya ganito yung ginagawa namin. Ay makapagpataas siya ng mga sanga niya para makakita siya ng mas magandang sikat ng araw. At nililinis namin yung paligid. Tinatanggal ang lahat ng mga plastic na ginamit namin para mas maganda tingnan. At didiligan namin ito.
Maganda ang area ng client. Open field, supisyente ang sikat ng araw na malalanghap o masasagap ng ating mga halaman. Napaka-importante ito dahil maiiwasan natin yung mga sakit na dulot ng mga fungus na nakakapit sa mga bunga at mga dahon nito. Ito ang area 3 ng kliyente. Maganda rin ito kasi slopey. Ang gusto niyang mangyari dito ay paglagyan ng mga mulberries. Yung nilagay natin dito yung Illinois variety, yung malalaking uri ng mga berries ng mulberry para ito sa future winery. Kaya kung isa ka sa gustong magpatanim sa iyong bakanteng lote ay maaari po ninyo kaming tawagan. Mag-usap po tayo kung ano ang inyong gusto at kung ano ang gustong mangyari o goal sa inyong bakanteng lote. Yun lang mga bossing.